Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan.
Kasaysayan ng Toyota Company. Ang kumpanya ay orihinal na itinatag bilang isang spin-off ng Toyota Industries, isang machine maker na sinimulan ni Sakichi Toyoda, ang ama ni Kiichiro. Ang parehong kumpanya ay bahagi na ngayon ng Toyota Group, isa sa pinakamalaking conglomerate sa mundo, habang isa pa ring departamento ng Toyota Industries. Binuo ng kumpanya ang unang produkto nito, ang Type A engine, noong nineteen thirty-four at ang unang pampasaherong sasakyan noong nineteen thirty-six, ang Toyota A A. Pagkatapos ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig, nakinabang ang Toyota mula sa alyansa ng Japan sa Estados Unidos upang matuto mula sa mga Amerikanong automaker at iba pang kumpanya, na nagbunga ng The Toyota Way, isang pilosopiya ng pamamahala, at ang Toyota Production System, isang lean manufacturing practice, na nagpabago sa maliit kumpanya sa isang pinuno sa industriya at naging paksa ng maraming akademikong pag-aaral. Noong nineteen sixties, sinamantala ng Toyota ang mabilis na lumalagong ekonomiya ng Japan upang magbenta ng mga kotse sa isang lumalagong middle class na humahantong sa pagbuo ng Toyota Corolla, na naging pinakamabentang sasakyan sa buong mundo. Pinondohan din ng umuusbong na ekonomiya ang isang pang-internasyonal na pagpapalawak na nagbigay daan sa Toyota na lumago bilang isa sa pinakamalaking automaker sa mundo, ang pinakamalaking kumpanya sa Japan at ang ikasyam na pinakamalaking kumpanya sa mundo sa pamamagitan ng kita. Noong Disyembre taong dalawang libo't dalawampu, ang Toyota ang unang tagagawa ng sasakyan sa mundo na gumawa ng higit sa sampu milyong sasakyan bawat taon, isang record na itinakda noong twenty twelve, nang iulat din nito ang paggawa ng ikadalawandaang milyong sasakyan nito. Noong Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, umabot sa tatlong daang milyong sasakyan ang kabuuang produksyon. Ang Toyota ay pinuri sa pagiging nangunguna sa pagbuo at pagbebenta ng mas matipid sa gasolina na hybrid na mga dekuryenteng sasakyan. Simula sa pagpapakilala ng X W ten Toyota Prius noong nineteen ninety-seven, nagbebenta na ngayon ang kumpanya ng higit sa apatnapung hybrid na modelo ng sasakyan sa buong mundo. Kamakailan lamang, binatikos din ng kumpanya dahil sa pagiging mabagal sa paggamit ng mga all-electric na sasakyan at pagtutuon ng pansin sa pagbuo ng mga hydrogen fuel cell na sasakyan, tulad ng Toyota Mirai, isang teknolohiya na mas mahal at malayong nahuli sa mga dekuryenteng baterya.
Noong twenty twenty-two, ang Toyota Motor Corporation ay gumagawa ng mga sasakyan sa ilalim ng apat na tatak, Daihatsu, Hino, Lexus at ang kapangalan na Toyota. Hawak din ng kumpanya ang dalawampu porsyento stake sa Subaru Corporation, five point one porsyento stake sa Mazda, four point nine porsyento stake sa Suzuki, four point six porsyento stake sa Isuzu, three point eight porsyento stake sa Yamaha Motor Corporation, at two point eight porsyento stake sa Panasonic, pati na rin ang mga stake sa mga joint venture sa pagmamanupaktura ng sasakyan sa China, F O Toyota at G A C Toyota, Czech Republic, T P C A, India, Toyota Kirloskar, at United States, M T M U S. Ang Toyota ay nakalista sa London Stock Exchange, Nagoya Stock Exchange, New York Stock Exchange at sa Tokyo Stock Exchange, kung saan ang stock nito ay bahagi ng Nikkei dalawang daan at dalawampu't lima at Topix Core tatlumpu Index. Noong nineteen twenty-four, inimbento ni Sakichi Toyoda ang Toyoda Model G Automatic Loom, ang prinsipyo ng Jidoka, na nangangahulugan na ang makina ay humihinto sa sarili nito kapag may nangyaring problema, ay naging bahagi ng Toyota Production System. Ang mga loom ay itinayo sa isang maliit na linya ng produksyon. Noong nineteen twenty-nine, ang patent para sa automatic loom ay ibinenta sa British company na Platt Brothers na bumubuo ng panimulang kapital para sa pagpapaunlad ng sasakyan. Sa ilalim ng direksyon ng anak ng tagapagtatag, si Kiichiro Toyoda, ang Toyoda Automatic Loom Works ay nagtatag ng Automobile Division noong ika-isa ng Setyembre taong isang libo siyam na raan at tatlumpu't tatlo, at formal na idineklara ang intensyon nitong simulan ang paggawa ng mga sasakyan noong ikadalawamput siyam ng Enero taong isang libo siyam na raan at tatlumpu't apat. Isang prototype na Toyota Type A engine ang nakumpleto noong ikadalawamput lima ng Setyembre taong isang libo siyam na raan at tatlumpu't apat, kasama ang unang prototype na sedan ng kumpanya, ang A one, na natapos noong sumunod na Mayo. Dahil limitado ang karanasan ni Kiichiro sa produksyon ng sasakyan, una siyang nakatuon sa produksyon ng truck. Ang unang truck ng kumpanya, ang G one, ay natapos noong ikadalawamput lima ng Agosto taong isang libo siyam na raan at tatlumpu't lima, at nagdebut noong ikadalawamput isa ng Nobyembre sa Tokyo, na naging unang modelo ng produksyon ng kumpanya. Ginawa sa isang panahon na Ford truck, ang G one ay naibenta sa halagang two thousand nine hundred yen, two hundred yen na mas mura kaysa sa Ford truck. Isang kabuuan ng tatlong daan at pitumpu't siyam G one na truck ang nagawa. Noong Abril taong isang libo siyam na raan at tatlumpu't anim, natapos ang unang pampasaherong sasakyan ng Toyota, ang Model A A. Ang presyo ng benta ay three thousand three hundred fifty yen, four hundred yen na mas mura kaysa sa Ford o G M na mga kotse. Ang planta ng kumpanya sa Korea ay natapos noong Mayo. Noong Hulyo, pinunan ng kumpanya ang una nitong order sa pag-export, na may apat na G one truck na na-export sa Hilagang Silangan ng China. Noong ikalabinsyam ng Setyembre taong isang libo siyam na raan at tatlumpu't anim, opisyal na itinalaga ng pamahalaang imperial ng Hapon ang Toyota Automatic Loom Works bilang isang tagagawa ng sasakyan. Ang mga sasakyan ay orihinal na naibenta sa ilalim ng pangalang Toyoda, Toyoda, mula sa pangalan ng pamilya ng tagapagtatag ng kumpanya, Kiichiro Toyoda. Noong Setyembre taong isang libo siyam na raan at tatlumpu't anim, ang kumpanya ay nagpatakbo ng isang pampublikong kompetisyon upang magdisenyo ng isang bagong logo. Sa dalawampu't pitong libong entries, ang nanalong entry ay ang tatlong Japanese katakana letter para sa Toyoda sa isang bilog. Gayunpaman, si Risaburo Toyoda, na nagpakasal sa pamilya at hindi ipinanganak na may ganoong pangalan, ay mas pinili ang Toyota, Toyota, dahil tumagal ng walong brushstroke, isang maswerteng numero, upang magsulat sa Japanese, ay mas simple sa paningin, iiwan ang diacritic sa dulo, at may walang tinig na katinig sa halip na may tinig. Ang mga tinig na katinig ay itinuturing na may malabo o maputik na tunog kumpara sa walang boses na mga katinig na malinaw, dahil literal na nangangahulugang fertile rice paddies, ang Toyoda. Napigilan din ang pagpapalit ng pangalan ng kumpanya na may ugnay sa makalumang pagsasaka. Ang bagong nabuong salita ay naka-trademark at ang kumpanya ay nagsimulang makipagkalakalan noong ikadalawamput walo ng Agosto taong isang libo siyam na raan at tatlumpu't pito bilang Toyota Motor Company Limited. Ang bayaw ni Kiichiro na si Risaburo Toyoda ay hinirang na unang presidente ng kumpanya, kasama si Kiichiro bilang vice president. Formal na inilipat ng Toyota Automatic Loom Works ang pagmamanupaktura ng sasakyan sa bagong entity noong ikadalawamput siyam ng Setyembre. Sinuportahan ng gobyerno ng Japan ang kumpanya sa pamamagitan ng pagpigil sa mga dayuhang kakumpetensya na Ford at General Motors na mag-import ng mga sasakyan sa Japan. Sa simula ng ikalawang digmaang pandaigdig, halos eksklusibong gumawa ang Toyota ng mga standard-sized na truck para sa Japanese Army, na binayaran ng maaga ang ikalimang bahagi ng presyo at ang natitira ay cash sa paghahatid. nineteen forties ang Japan ay napinsala ng husto sa ikalawang digmaang pandaigdig at ang mga halaman ng Toyota, na ginamit para sa pagsisikap sa digmaan, ay hindi naligtas. Noong ikalabing apat ng Agosto taong isang libo siyam na raan at apatnapu't lima, isang araw bago ang pagsuko ng Japan, ang Toyota's Kuromo plant ay binomba ng Allied Forces. Pagkatapos ng pagsuko, ipinagbawal ng mga hukbong mananakop na pinamumunuan ng U S ang paggawa ng pampasaherong sasakyan sa Japan. Gayunpaman, pinahintulutan ng mga automaker tulad ng Toyota na magsimulang magtayo ng mga truck para sa paggamit ng sibilyan. Sa pagsisikap na muling itayo ang infrastruktura ng bansa, nakipagkontrata rin ang militar ng U S sa Toyota upang ayusin ang mga sasakyan nito. Noong nineteen forty-seven, nagkaroon ng umuusbong na pandaigdigang Cold War sa pagitan ng Unyong Sobyet at U S, na naging mga kaalyado noong ikalawang digmaang pandaigdig. Inilipat ng mga prioridad ng U S ang baliktad na kurso mula sa pagpaparusa at pagreporma sa Japan tungo sa pagtiyak ng panloob na katatagan ng politika, muling pagtatayo ng ekonomiya, at sa isang lawak, muling pagmilitar sa Japan. Sa ilalim ng mga bagong patakarang ito, noong nineteen forty-nine, pinahintulutan ng mga Japanese automaker na ipagpatuloy ang paggawa ng pampasaherong sasakyan, ngunit kasabay nito, ang isang bagong programa sa pagpapatatag ng ekonomiya upang kontrolin ang inflation ay nagbunsod sa industriya ng automotive sa isang malubhang kakulangan ng mga pondo, habang maraming mga may-ari ng truck ang nag-default sa kanilang mga pautang. Sa huli, ang Bank of Japan, ang sentral na bangko ng bansa, ay nagpiyansa sa kumpanya, na may mga kahilingan na ang kumpanya ay magsagawa ng mga reforma. nineteen fifties Sa pagsisimula ng nineteen fifties, lumitaw ang Toyota mula sa krisis sa pananalapi nito sa isang mas maliit na kumpanya, nagsara ng mga pabrika at nagtanggal ng mga manggagawa. Samantala, sumiklab ang Korean War, at dahil malapit sa battlefront, nag-order ang U S Army para sa isang libong truck mula sa Toyota. Nakatulong ang utos upang mabilis na mapabuti ang pagganap ng negosyo ng naghihirap na kumpanya. Noong nineteen fifty, ang mga executive ng kumpanya, kasama ang pinsan ni Kiichiro na si Eiji Toyoda, ay naglakbay sa Estados Unidos kung saan sila nagsanay sa Ford Motor Company at naobserbahan ang mga operasyon ng dose-dose ng mga tagagawa ng U S. Ang kaalamang natamo nila sa paglalakbay, kasama ang natutunan ng kumpanya sa paggawa ng looms, ay nagbunga ng The Toyota Way, isang pilosopiya ng pamamahala, at ang Toyota Production System, isang lean manufacturing practice, na binago ang kumpanya sa isang pinuno sa industriya ng pagmamanupaktura. Sinimulan ng Toyota ang pagbuo ng una nitong ganap na pampasaherong sasakyan, ang Toyopet Crown. Noong nineteen fifty-two, bago ang Crown, ang Toyota ay nag-outsourcing ng disenyo at pagmamanupaktura ng mga auto body, na pagkatapos ay inimount sa mga frame ng truck na ginawa ng Toyota. Ang proyekto ay isang malaking pagsubok para sa Toyota, na mangangailangan na bumuo ng mga katawan at bumuo ng isang bagong chassis na magiging komportable, ngunit tumayo pa rin sa maputik, mabagal, hindi sementadong mga kalsada na karaniwan sa Japan sa oras na. Ang proyekto ay na-champion sa loob ng maraming taon ng tagapagtatag na si Kiichiro Toyoda, na biglang namatay noong ikadalawamput pito ng Marso taong isang libo siyam na raan at limampu't dalawa, na kumpleto ang mga unang prototype noong Hunyo taong isang libo siyam na raan at limampu't tatlo at nagsimula ng malawakang pagsubok, bago magpatuloy ang Crown Sale noong Agosto taong isang libo siyam na raan at limampu't lima. Ang kotse ay sinalubong ng mga positibong review mula sa buong mundo. Matapos ang pagpapakilala ng Crown, ang Toyota ay nagsimulang agresibong lumawak sa export market. Ang kumpanya ay pumasok sa Saudi Arabia sa unang pagkakataon noong nineteen fifty-five kasama ang Land Cruisers, kasunod ng isang kasunduan na naabot kay Abdul Latif Jameel, tagapagtatag ng kanyang kumpanya ng parehong pangalan. Dinala din ng Toyota ang Land Cruiser sa kalapit na Yemen noong nineteen fifty-six. Noong nineteen fifty-eight, nagtatag ang Toyota ng pasilidad ng produksyon sa Brazil, ang unang kumpanya sa labas ng Japan. Ang Toyota ay pumasok sa merkado ng Estados Unidos noong nineteen fifty-eight, sinusubukang ibenta ang Toyo Pet Crown. Ang kumpanya ay nahaharap sa mga problema halos kaagad. Ang Crown ay isang kabiguan sa U S sa mga mamimili na nahanap ito ng sobrang presyo at kulang sa lakas, dahil ito ay dinisenyo para sa masasamang kalsada ng Japan, hindi mataas na bilis ng pagganap. Bilang tugon, ang mga pag-export ng Crown sa Estados Unidos ay sinuspinde noong unang bahagi ng nineteen sixties sa pabor ng Land Cruiser at ng Tiara. Pagkamatay ni Kiichiro, pinamunuan ng kanyang pinsan na si Eiji Toyoda ang kumpanya sa loob ng dalawang dekada. Tumulong si Eiji na itatag ang unang planta ng kumpanya na hiwalay sa planta ng Loomworks.
Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?